Naging emosyonal ang aktres at anak ni Robin Padilla na si Kylie Padilla tungkol sa pinagdaanan nito sa relasyon nila ng dating asawang si Aljur Abrenica. Sa isang panayam kay Kylie, inihayag nitong "I gave my all" at yun daw rin ang lesson na kanyang natutunan. Para raw sa kanya, dahil nanggaling siya sa broken family, nais talaga niyang magkaroon ng isang buong pamilya. Kung kaya't naniniwala si Kylie sa promise of marriage na kahit na dumaraan na raw sila sa struggles ni Aljur noon, ay kumapit siya hanggang sa huli na nauwi pa rin sa hiwalayan. Nilinaw nito na bagamat masaklap ang kanyang pinagdaanan, ay wala siyang pinagsisisihan dahil noon pa man raw ay pangarap na niyang magkaroon ng sariling pamilya. Masakit din raw para sa kanya na makarinig na artista yan kaya papalit-palit ang karelasyon dahil para nga sa kanya iba ang pananaw pagdating sa pag-ibig. Ani Kylie, hiwalay man sila ngayon ni Aljur ay hindi niya pinagkakait rito at sa kanilang mga anak na kahit papaano ay maramdaman ang pagmamahal nilang dalawa bilang isang pamilya. Samantala, sinabi ng aktres na sa ngayon ay masaya siya at ready na raw siyang umibig muli. Yan ang ating entertainment news. Alehx Furaque, Tatak, R M N.